Ay, salamat! At gani rin mainit na. At ilang araw na nag-uulan na rin. Ay, makapaglinis na ng harapan at ang dami ng mga damo.
Minsan pa ulan bumuhos ka, wag nang tumigil pa. Tulad ng pag-agos mo, di mapipigil ng puso ko.
Araw umuulan.
Abe, sino ba nagpapausok ng mga basura diyan? Aba, hoy, Lorena, hindi mo ba nakikita ang ako'y nagsasampay?
Abay, Maring Rita, abay ikaw pala yan. Ay, ito namang hindi ko nakikita. At isa pa, ang layo naman ng bahay mo sa bahay ko, Maring Rita.
Aba, hoy, Lorena, kahit na malayo pa yung bahay mo sa bahay ko, ay umabot na doon sa amin yung basurang pinauusukan mo.
Aba, hoy, Rita! Ang bahay ko'y bahay ko. Ang bahay mo'y bahay mo. Hindi ko na kasalanan kung pumunta doon sa bahay mo ang usok. Sige nga, tigil mo nga kung mauutosan mo yan.
Aba, hoy, Lorena, ang ibig sabihin ko baga naman ano? Ay buhusan mo ng tubig yung mga basura mo.
Pilinti ka, Rita. Ako inistorbo mo na lang sa aking pagwawalis. Yang sinampay ang intindihin mo. Huwag tong mga basura ko. Hulong, Rita, ikay umuwi na sa inyo.
Hoy, abay Lorena, abay talaga ako ginagalit mo. Kung ayaw buhusan, ako ang gagawa para sa'yo.
Sino ba gayan ng aga-aga ang ingay-ingay? Nakakaistorbo na natutulog.
Mga sala talaga kayo sa kalikasan, lintik.